Hinaharas talaga nila, no? Hmm. Yun, good day guys. Andito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, uh, sobrang interesado tayo dito, no? Tsaka yung mga kasama natin. May mga pumupunta rin sa shop, magtatanong, no? Uh, Daddy Vinn, ano ba talaga yung mangyayari sa sa Pilipinas? Magkakagera nga ba? Uh, yan, si Tito Dudes, nagtanong din yan. Ano daw ba talaga mangyayari? Magkakagera nga daw ba? Ang sagot ko naman, hindi yan basta-basta magkakagera. Sa akin kasi parang mga wala pang ten percent siguro yung chance, no? Bakit? Kasi nga, itong nangyayari dito ay parang uh, basta wag lang magsiguro magkamatayan, no? Gaya ng sinabi ni Presidente. Pero dito kasi meron nang nasaktan. Pero ito yung lagi nating iisipin, no? Ang mga leader ng mga bansa natin, oh, kahit yung China and itong Pilipinas, mga matatalino yan, no? So, hindi sila, okay, hindi sila tanga, sabihin na natin, no? Hindi sila tanga na sasabihin na, o sige, nasaktan itong isa, sugurin niyo na, no? Hindi naman ganun. Laging merong pag-uusap yan. Ang isang problema kasi dito, uh, lagi silang ano, lagi silang uh, nagkakaganito. Yung lagi na lang mayroong commotion dyan sa area na yan. Actually ito, sa Spratly Islands ito guys. Doon sa location ng Spratly Islands, malapit sa Palawan, no? And itong kaguluhan na to, oh, dito makikita kung talagang gaano katindi yung pagiging makabayan, no, ng ating mga sundalo. And hang, kung siguro maaari, yung mga yung mga social media influencers na nagsasabi na makabayan sila at mahal nila ang Pilipinas, lalong-lalo na yung ano, <laughs> sino ito? <laughs> Sila Rendon at saka Rosmar, no? Pwede nyo na isama dyan para mapatunayan talaga yung pagmamahal nila sa <laughs> Pilipinas. Yeah. So, O, pwede yan. Yung mga nagpapakita sa social media na ano, yung piliin mo ang Pilipinas, tapos kung ano nang paggagawin sa mga videos nila para lang daw maipakita yung pagmamahal nila sa Pilipinas. Which is, hindi mo naman dun maipapakita talaga yung pagmamahal mo sa Pilipinas, di ba? No? Pero balik tayo dito sa sa ano, sa ginagawang sakripisyo ng mga sundalo natin, no. Uh, hanga ako dito. No, kahit uh, kahit hinaharas na sila ng todo ng mga Chinese, nandun pa rin yung tolerance. Pakita natin. Hinaan natin yung volume. May nakita ko dito, sinaksak nila yung kon eh, yung isang bangka dito. Ayan oh, kita nyo ba kung paano nila, yan yata yung sinamsam nila yung ano eh, ayan oh, pinakita dito ah. Oh, kinuha nila yung parang, kinuha nila yung parang, ayan oh, supply yan eh. Supply boat kasi itong ano, yung kanilang uh, sinisita. No? So itong nangyayari dito, no, ulitin natin, hindi ito basta-basta pagsisimulan ng giyera. No? Kaya pa rin daanin to sa usapin. Ang mga delikado guys, yung ano, eto ha. Kapag uh, ang mga Amerikano at mga ibang bansa, no, ay nag-deploy na dyan, no, dito, dito yung posibleng pagsimulan talaga ng giyera. Kapag nag-deploy, oh, nagsalwak ng tubig. Sin nalaban din yung mga Pinoy, no? Hinaanuhan nila ng tubig. Kita nyo ba yun? I, ano natin. Ito, pinaplas sila ng ilaw eh. Pinaplas sila ng ano, parang para masilo. Ayan, kita nyo, oh. Sinasabuyan yung mga Chino ng ano, ng uh, tubig. Umalis kayo dyan, parang ganun. Huwag nyo kaming guluhin. No? Okay, yung sinasabi natin na yung pag nag-deploy ng Amerika ng mga malalakas na barkong pandigma dyan, at itong China ay hindi nagpatinag, yun ang magiging problema. Bakit? Kasi ganito lang kasimple yan guys. Siyempre, yung mga yung mga bansa na sumusuporta sa atin gaya ng China, ay sorry sorry, gaya ng Amerika, ng India, yung Canada, nagde-deploy din ng mga barko nila dyan. Pero siyempre, parang umikot-ikot lang sila. Dadaan lang ganon para sa military exercises. Pero sa oras na sila ay ano, halimbawa nagkaroon na ng matinding tension at uh, hindi ko alam kung gagawin ito ni President Bongbong Marcos, no, na magpa na sumang-ayon, no, nagwardyahan na yung ano, yung uh, West Philippine Sea. And yun ang nakakatakot, yung pag nagkaroon na ng ano diyan, ng uh, totoong banggaan, no, na sangkot yung iba-ibang bansa gaya ng Amerika. Bakit? Nandun yung ano eh. Kahit pa sabihin na hindi naman talaga sila re- direkta na makikipaggera, babantayan lang nila. Kasi nga itong Amerika guys, meron tinatawag na ironclad. Yung ironclad guys, parang proteksyon ng Amerika sa atin. Ibig sabihin, pwede silang magpadala ng mga mga defensive na mga barko dyan para sa mga ganitong pagkakataon na sobrang hinaharas na tayo. So, yun ang medyo ano, medyo delikado kasi sa oras, titigil niyo ba yun? Oh? Grabe yung grabe yung ginagawa ng ano. Talagang ginigitgit nila, iniipit nila. So, lumalala talaga ng todo ito kasi nga uh, tumitindi ng tumitindi, parami ng parami yung mga mga sasakyan dito sa area na to kasi nga uh, ito si President Bongbong Marcos gustong makita niya o maipakita sa China na na tayo talaga yung ano, yung nagpatalastas na si YouTube, na tayo talaga yung kwan, yung pinakang dapat na uh, mamahala do sa teritoryo nung nung West Philippine Sea na yan. Pinipilit naman na ipaglaban talaga, no, nating mga Pilipino, lalo-lalo na nating presidente, itong uh, West Philippine Sea. Talagang nagdi-deploy sila ng mga ano doon, ng mga bantay. Yun nga lang, mas tumitindi yung nangyayari dahil itong China, mas pinapaigting din nila yung pagbabantay sa area na yun. No, sana masolusyon nito. Bakit? Kasi pag hindi, pataas ng pataas yung escalation nito kasi may nasasaktan at nasasaktan na dati, spray-spray lang ng tubig. Ngayon, nagkakaagit-gitan na talaga sila. Mayroon ng pagsira ng mga properties, no? Ito yung ito yung escalation na medyo nakakatakot nga kasi nga hindi ordinaryo ito. Nagkakasakitan na kasi. Ang sabi nga ni Presidente Bongbong Marcos, kapag may namatay sa mga sundalo, uh, isa nang masasabi na act of uh, war na yon. No? Pwede nang, hindi naman pwedeng gerahin kaagad. Tingin ko, uh, magkakaroon pa rin ng pag-uusap. Kasi hindi naman katulad ng panahon na yun, gaya ng sinabi ko kay Dudes, no? Hindi dahil Uh, hindi hindi na tayo katulad dun sa panahon nung sinauna na sa oras na may na, may nakitang nasaktan or namatay, gera na kaagad. Hindi ganun. Uh, mabilis na yung communication, no? Hindi ka na basta-basta makakapameke. Kasi nun nauso yung mga ano eh, para magkaroon ng gera, yung may tinatawag sila yung mga strategy nila noon na magbabalita ng hindi, o sabihin na natin na walang katotohanan para magalit yung kabilang bansa at gerahin itong kabila. No? Noon kasi para mga tele, telegram, telegram ba ang tawag doon? O yung yung isa yung Morse codes. Oo. Yung yung mga balita noon para parang minamanipula nila. No, minamanipula nila yung mga nalalaman ng mga leaders para magkagalit-galit, no? Para magamit. Parang halimbawa, ito sa kabilang bansa, uh, gagalitin niya yung kabila, pag-aawayin nila. Para pag mahina na yung dalawang bansa na yon, sila naman ang magte-take over. Di ba? Ngayon, sa panahon ngayon, hindi na ganun eh. Sobrang, sobrang ano na ng communication natin. Uh, kahit yung isang ordinaryong tao, makaka, malalaman ka agad or makakapag-communicate ka agad kahit saang area ng, ng uh, kahit saan sa mundo, basta merong internet, no? Malalaman nila yung katotohanan pag may nakausap silang tao doon. So hindi na basta-basta gumagana ngayon yung mga fake na balita o fake news na pwedeng ipakalat, yung mga fake information, no? Para magkaroon ng pag-aaway-away, no? And uh, sabi ko nga kay Dads nun, uh, sa totoo lang, yung ekonomiya ng China, lalo ngayon medyo tagilid ang ekonomiya ng China, eh, isa pa naman sa mga bansang negosyante itong China. Hindi nila gugustuhin na pumasok sa gera din. Hindi, hindi, hindi mangyayari yun. Bakit? Kasi alam na alam nila na sa, sa oras na pumasok sila sa gera, lahat ng pinaghirapan nila, ubos. Tingnan niyo yung nangyayari sa ano, sa Ukraine and Russia. Ngayon tumatawag tumatawag na ng ano, na ng ceasefire ito si Putin. Pero isipin niyo ah, si Putin, superpower sila, yung bansa nila, superpower. Itong Ukraine, hindi naman ganun kalakas, tinutulungan pa nga siya ng Amerika. Bakit? Kasi yung sarili na ng yaman, gagamitin na ng ano, ng isang, uh, nalimutan ko kung anong tawag doon eh, pero yung isang agency, no, na namamahala ng mga mga reserves, no, ng mga bansa.
Kagaya ng Russia, may reserve sila, no, mga pera, ganyan, mga siguro mga assets. Yung yung reserba na yun ng Russia na nakatabi, ay isipin niyo na ang ga, na nagagamitin daw, no, ipapagamit daw yung yung pera ng Russia sa Ukraine para gamitin sa gera. So, hindi nagustuhan ni Putin. Parang ganito kasi kasimple. <laughs> Parang isipin mo yung pera mo gagamitin para mapabagsak ka or ma, ma, ma makasira sa bansa mo or gerahin ka. So hindi maganda 'yun. And ngayon nga parang nakikita nila na si Putin ay ano. Mayroon pa nga chismis na ano eh, hindi ko hindi ko sure kung totoo 'yun. Na humingi si Putin ng uh, tulong o nakipag-usap siya sa North Korea. May mga nakikita akong footages na nakipag-usap siya sa North Korea. So hindi natin alam kung ano talaga yung pinakang agenda nila dun. No? Yun nga, pero hindi ka panipaniwala na yung isang superpower ay hihingi. Although sila nagsimula ng gera, pero ngayon sila ang humihingi ng ceasefire. At ang Ukraine, uh, hindi sila ano, hindi sila interesado sa ceasefire. Isipin niyo yun. Bakit? Kasi may backer nga sila na malalakas. Alam nila yung katayuan nila. Pero isang mapapansin niyo dyan guys, kahit kahit pa sabihin na uh, umaayaw ng Russia, tapos yung Ukraine dire-diretso pa rin. Ito kasing Ukraine guys, eh, hindi pa rin naman talaga sila nakaka-advance, no? Kung ang pag-uusapan ay tungkol sa gera, halos hindi pa nila na o hindi pa nila nahihipo itong ano, itong Russia, halos hindi pa nila napapasok. 'Di ba? So yun ang nakakaano diyan, parang parang nakikita siguro ni Putin na wala na ito, wala na, parang pointless na yung ginagawa nila. Na gusto sana nilang makubkob itong Ukraine pero sila yung binabalikan. Kasi ang gera nga guys, walang ano yan. Walang nananalo dyan. Kahit pa sabihin na na nakipaggera ka halimbawa, katulad niyan, tatlong taon na sila nagegera. Wala pa rin nananalo dyan. Kahit halimbawa uh, nakubkob ng Russia itong Ukraine, marami pa rin namatay sa kanila. Uh, subsob pa rin yung, yung ekonomiya, subsob pa rin dahil sa mga sanctions. At itong China, ayaw nila yon. Kasi sa oras na pumasok sila sa gera, no, hindi nila magugustuhan yung mga sanctions na ipapataw sa kanila. No, kagaya ng yung mga hindi na sila pwedeng mag-export O ano, may mga puputulin na access, no, kagaya ng sa gasolina, yung ginawa nila sa Russia. Although ang Russia at saka China may sariling production ito ng gasolina, no? Pero yun nga, maraming puputulin na access sa kanila gamit yung mga sanctions na yun. Isa pa doon ay siguradong pagbagsak lalo ng ekonomiya ng China, no? May mga ano nga ngayon na nag-aalisan o dahan-dahang nagsasara yung mga factory sa kanila, lalo na yung mga western based na mga factories, yung mga gaya ng Foxconn, yan, Apple. Uh, halos ayaw na mag-ano sa kanila kasi medyo iba nga yung pamamalakad nila dyan. No, iba, iba. Hindi katulad sa ibang bansa na although mura nga kasi yung labor kaya nagfa-flock dyan ng mga factory, mga kumpanya. No, pero nandun yung problema, parang may mga kapalit talaga na kahit pasabihin na mura dyan, eh mahirap pa rin na magnegosyo dyan, no? Pagdating sa pakikipaggera, uh, mas marami ng experience talaga ang bawat bansa, kagaya ng Pilipinas. Siyempre, eksperyensado tayo dyan. Alam natin yung mga nangyayari. Ilang ulit tayong sinakop, di ba? Pero yung China ganun din. Alam nila mga pwedeng mangyari. Pero siguro hindi naman basta-basta mangyayaring bigla na lang silang makikipagbakbakan dyan, no? Katulad nito, wag lang siguro na ano, na pag ganito kasi na nagkakasakitan na, uh, tingin ko iisipin dyan ni Presidente is medyo palamig muna tayo. No, kasi nag-e-escalate eh. Parang uh, parang ganito yan, yung nalalabuan mong kapitbahay sa muhon ay mayat maya ka na ninanag. O, parang <laughs> may nakita ko nun eh. Yung isang yung isang babae na ano, galit na galit kasi yung yung bakod o yung umang ng bakod ng kapitbahay niya inilagpas dun sa muhon na nakatakda daw sana na hanggang dun lang yung bakod. So, parang ganun yan. Galit na galit itong China na bakit lumalagpas kayo dun sa ano. Pero, uh, yun nga. Pagdating sa pagdating sa batas kasi, panalo tayo, 'di ba? So, yung sinasabi ng China ay wala talagang bisa yun pagdating sa sa ruling, no, yung patas na pagbabahagi ng mga ng mga teritoryo. Kasi nga yung ginagawa nila masyado na excessive, masyadong malaki yung kinukuha nila. So yun ano, uh, huwag kayong mag-alala kasi hangga't uh, matatalino yung mga leaders natin at hindi kagaya ng mga keyboard warriors na <laughs> nakikita lang natin dyan sa Facebook na nagsasabi na Na parang ang tatapang nila na ganyan-ganyan, gerahin na yung China. Kung ganun lang ang isipan ng mga presidente natin, malamang matagal na, matagal na nagsimula yung gera. Pero since matatalino nga, no? So gayahin natin, gayahin natin sila. Matatalino ito mga mga namumuno sa atin. Sana ganun din tayo. Hindi tayo tanga-tanga na basta lang magtatype ng kung ano-ano, magpapakita ng kung ano-ano. Di ba? Hindi ganun. Ah, gaya nga ng sinasabi nila, hindi karuwagan yung ah, kailangan paminsan-minsan mag- mag-back out ka, then mag-isip ka kung ano magandang gawin. Hindi yung pag nasaktan ka, sugod ka agad. Hindi ganun. Lalo na kung nakataya dito, buhay ng milyon-milyong tao. Hindi ganun kadaling i-decide yun. So yun, no, uh, ipanalangin natin yung mga leader natin na hindi sila magpadalos-dalos ng mga decision sa pamamalakad nila dyan sa sa mga ganitong ano, sa mga ganitong mga usapin, mga delikadong usapin. And yun, uh, sana patuloy silang ano, maging uh, marespeto sa bawat isa. So, doon ang gagaling yung kapayapaan. Kapag nirerespeto mo yung kapwa mo, yung, yung, yung mga bansa na nasa tabi mo, kung ganito lang yung ano, yung trato no ng bawat bansa, hindi magkakaroon ng gera eh. No, hindi basta-basta magkakaroon ng mga gera. Kasi nga, gaya na sinasabi ng marami, nasa isang bahay lang tayo eh. Kapag uh, sinira natin ito, di ba, nagkaroon ng malakihang gera, sigurado naman na mas matindi ang kasiraan sa panahon ngayon dahil nga sa moderno na tayo. Ayun ang mga pwedeng maiisip o naiisip ng mga leaders natin. Kaya hindi basta-basta pwedeng magsimula yung ano, yung tinatawag na World War Three, no? Dapat pigilan talaga yan.